So, hi guys, for today's video guys. So, naglakad muna tayo guys. Naglakad naman tayo guys. Please subscribe kayo sa channel ko, Joshua Opon Charity guys. So, Joshua Charity guys. So, tara. So, hi guys. So, naglalakad tayo guys. Ayun guys. Naglalakad naman tayo papunta sa work guys. So, naglalakad na lang ako guys. Naglalakad ako guys. Walang service motor, walang service motor guys. Naglakad naman tayo guys. Punta sa work guys. Lakad naman tayo. Punta sa work. Samahan niyo ako guys. Samahan niyo ako guys ha. Tara guys. Lakad tayo guys. Pumunta sa work. Hindi na ko guys. Niyo guys. Naglalakad. Tara. Motor dito guys. Lalakad lang. Kung pupunta sa eskina. Maghintay ako doon ng bus guys. Sa eskina guys. Sobrang layo dito sa amin guys. Bukid yun sa amin. Samahan niyo ko guys. Ayan. Sobrang layo na lakarin natin guys. Pupunta sa eskina. Sa lugar mo guys. Punta sa lugar niyo guys. Ito guys, may lubi guys oh. May lubi. Lamawon guys. May lubi lamawon, lamaw guys. Lamawon guys. Samahan niyo ko guys. Ayan ito guys. Dito lang tayo guys. So, hi guys, nilakad naman tayo ulit guys. Ayan guys. Baktas naman tayo. Baktas-baktas lang tayo guys. Sa exercise natin guys. Walang motor guys, walang service. Malay natin guys. Kamotor tayo guys. Ampo naman tayo sa ni Lord, ni God guys. Motor tayo guys. No. Samahan niyo ko guys no. Tara guys. Lakad lang tayo dito.
Samahan niyo ko guys ha. Lalakad. Samahan niyo ko guys. Naglalakad tayo. Punta sa eskina guys. Sa lugar na wala ka. O sa lugar na naa ka. Sa lakad lang ha. Lakad lang. Papunta sa lugar nyo. Samahan niyo ko. May bako dito guys. May bako. Palakihin ang kalsada dito guys. May bako guys. May bako. May bako guys. Bako. Yan na guys to. Kita yung bako dito guys. Malaki, laki ng kalsada dito guys. Laki ng kalsada dito. So, lakad lang. May labalaba dito guys. Lakad tayo guys. Lakad, walang motor. Service, kwenta ng plete ng motor dito guys. Pupunta sa ibabaw sa amin guys. Oh, so punta ka naman sa iba sa ibaba doon sa ubos guys. Pupunta sa eskina na 20 o 30 ba. Plete dito. Yung labalaba guys. Tara. Guys no, oh, nandito naman tayo dito. Wala pa tayo sa eskina guys. Wala pa tayo sa eskina. Lakad lang tayo dito. Lakad lang tayo dito guys. Sa eskina. Wala pa tayo sa eskina. Tapos palakawin natin guys sa eskina namin guys. Samahan niyo ko guys. Layo pang eskina dito. Guys, kayugin ko yun guys. Lakad lang tayo guys. Layo ng eskina dito guys. Sa amin, sa lugar namin guys. Ang layo ng eskina. Layo ng eskina dito guys.
Copyright tayo guys. So tara. Lakad lang. Lakad-lakad lang tayo. Malapit na tayo sa lugar. Puntahan natin guys. Malapit na tayo sa puntahan natin. Malapit na tayo sa puntahan natin guys. Ano guys. Tara. So, dito naman tayo guys. Dito tayo guys. Malakad. Malapit na tayo sa lugar puntahan natin. So, tara guys. Lakad-lakad lang tayo guys. So, tingnan nyo ang kuwan guys. Kalsada namin dito guys. Maganda dito guys. Tara. Punta tayo sa kalsada. Aso dito guys. Dito guys. Okay, dito. Sa kalsada. Lalakad ako dito guys ah. Lalakad lang tayo. Okay, bye kikip. Bilya dyan. Oh, nandito na ako sa work guys. Lalakad na ako dito guys. Lalakad na tayo guys. Punta sa work. Lakad tayo guys. Pumunta sa work guys. Madilim guys. Samahan niyo ako guys. Lalakad na tayo guys. Punta sa work guys. Malapit naman tayo dito sa work guys. Tara guys. Lakad ako dito guys. Ayan. Lakad tayo guys.
Okay guys, ah. Lakad tayo guys, pupunta sa work guys. Ayan guys. Ayan tayo. So, guys. Tara guys. Malapit na ako sa work guys. Malapit na ako sa work. Dito na ako guys, naglalakad. Ayan guys, no. So thank you for watching sa inyong lahat ha. Please subscribe sa channel ko, Joshua Charity Vlog guys. So ayun guys, tara.